Hoy, kuya! Hoy! Ikaw pala kumuha na kuha ng sili dyan eh. Hindi ka nagpapaalam ah. Ayos ka.
Bakit kanino ba to?
Andito yung may-ari, kuha ka ng kuha dyan ah.
May-ari, lote nyo ba to?
Oo.
Kalsada na to eh.
Kalsada, tanim namin yan.
Hindi, tanim nyo nga pero hindi nyo lote to. Kalsada na to eh.
Ay, sa katwiran mo, mali ah.
Anong mali? Ikaw ang mali.
Ano yung mali ko?
Binabantayan mo lagi yung ano ko eh, lakad ko eh.
Eh, ikaw lagi nakikita ko dyan na kumukuha eh.
Eh bakit masama ba? Tanim mo ba to?
Eh, kahit, Nay, tingnan mo to, kuha na kuha rito, hindi nagpapaalam oh.
Kuha na kuha, nagpaalam ako. Nagpaalam ako doon sa barangay doon oh.
Ayos ka. Pati yung mga talong dyan, kinukuha mo.
Anong kinuha? Dalawa lang kinuha ko dyan.
Talong tsaka okra.
Yung okra, isa lang.
O isa eh, kumukuha ka, hindi ka nagpapaalam.
Ba't ako magpapaalam?
Ayos ka, walang ganun. Magpaalam ka. Kuha ka na kuha.
Eh kung magpapaalam ako sa'yo, hindi mo ako bibigyan.
Ba't di bibigyan? Nagpaalam ka. Hindi nga kita kilala eh.
Anong hindi ka kilala dito ako nakatira?
O, bago ka lang dyan, nangungupahan ka, boy.
Anong bago? Hoy,
Nangungupahan ka, boy. Kita kita dyan. Kilala ka nga, hindi nga nagbabayad ng upa eh.
paano mo nalaman?
Ay, nasabi sa akin ng kapitbahay, oh. Squatter ka, kuha ka lang kuha dyan. Ano ka? Paalam ka kasi.
Hindi na, hindi ako magpapaalam sa'yo.
Ano, tibay mo ah.
Bakit? Ang pangit mo naman eh. Buti sana kung pogi ka. Ako nga pogi, hindi nagyayabang eh.
Tibay mo, ayos ka. Oh, ayos talagang yabang nito oh.